Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasama nga ni Kuya Roel ang kanyang pamilya. Iginala niya ang kanyang pamilya sa mall. Nang sa ganon ay makapag-bonding daw sila at makapamili ng ilang mga gamit. Grabe at nakakahanga talaga si Kuya Roel sapagkat sa edad niya ay nalilibre niya na at nabibilhan niya na ng ibang gamit ang kanyang mga magulang at kanyang mga kapatid. Habang gumagala pa sila ay napadpad din sila sa mga palaruan kaya sinamahan muna ni Kuya Roel si baby girl na sumakay sa mga rides. Pagkatapos naman nito ay dumiretso naman sila sa bilihan ng cellphone, sapagkat bibilhan ni Kuya Roel si Kuya John John ng cellphone.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe talaga nakapagpasaya na naman si Kuya Roel ng tao. Talagang gustong-gusto niya talagang bilhan ng cellphone si Kuya John John bilang early gift nito para sa kanyang birthday. Grabe at tuwang-tuwa din si Kuya John John sapagkat talagang nabilhan na siya ni Kuya Roel ng cellphone. Labis din ang pasasalamat nito kay Kuya Roel sapagkat hindi niya nakalimutang magregalo para sa kanyang birthday.
Pagkatapos naman ng bilihan ng cellphone ay dumiretso na kaagad ang pamilya sa kainan sapagkat nagutom na rin sila sa paggala noon sa mall.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
At noong nakarating na nga si Kuya Roel at ang kanyang pamilya doon sa kanilang kainan ay talagang napakasaya nila. Nag-start din si Kuya Roel ng live nang sa ganon ay ma-update ang kanyang mga fans at supporters na kasama niya ang kanyang pamilya noong araw na yon. Talagang napakasarap nga ng kinainan nila Kuya Roel at ng kanyang pamilya. Nandun din ang kanyang mama, si Baby Girl, at ang kanyang papa na si Kalingap Awe. Kumain nga sila sa sizzling plate at talagang nagustuhan nila ang mga pagkain doon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman kumain ni Kuya Roel at ng kanyang pamilya, ay dumiretso na kaagad siya at ang kanyang pamilya sa bilihan ng mga appliances.
Talagang nakabili nga si Kuya Roel ng mga gamit katulad ng ref at bike din ni baby girl. Meron pa nga silang mga nabili na pang-kitchen na mga kagamitan. Grabe at tuwang-tuwa talaga ang pamilya ni Kuya Roel sapagkat napakasipag na anak nito at talagang nalilibre niya na at natitreat niya na ang kanyang pamilya sa kanyang edad. Labis din ang pasasalamat ng kanyang mga kapatid pati ng kanyang magulang sapagkat siya ay talagang napakadesidido sa kanyang ginagawa. At hindi lang siya masaya sa kanyang ginagawa sapagkat nakakapagpasaya din siya ng kanyang mga manonood. At talagang napakasaya nga ni Kuya Roel and ng kanyang pamilya noong araw na yun.
Baby girl. Yan. So ayan po, andito po tayo ngayon sa Gaisano Mall Digos, mga kalingap. Ayan, shoutout po sa ating lahat po, sa ating viewers po ng ating vlog ngayon. Yan sila mama.
Yan po, mag-withdraw muna si Roel. May elevator dito.
Kasama po natin ngayon sila papa, yung mga kapatid ko po mga kalingap. Ang wala lang po dito ay yung mama po ni baby girl, tsaka yung dalawang ate ko po. So, pinasyal ko po sila dito mga kalingap sa Gaisano Mall Digos para makapabanding at makabili po ng mga kung ano-ano. Kasi bukas po ay birthday po ng kapatid ko, si Jan Jan. Ayan po mga kalingap. Girl, baby girl, sasakay ka ng ano? Ha? Grabe si baby girl. Sasakay po siya ng ano, carousel. Ayan si baby girl. Oh. Dire, dire. Ay, tag 50 ra dire dyan.
Dire?
Ah, sige, bayad.
Okay.
Duha, duha. Carousel.
Mag-ride. Kamong duha.
Silang duha. May isa diring gamay.
Carousel, no?
Oo, carousel sila. Mo ano na dayon or maghulat pag mga ano?
5 minutes, sir, ha?
Ah, 5 minutes. Ah, sa. Ah, wala na nana.
Sabi siya. Tanaw ko sa YouTube, ani.
Kita yun ni ba?
1882 imong monthly, ma'am, ha. Mao to siya ganin yung tubuan na to, sir.
Kailangan sila musulod.
Hmm?
Kailangan sila musulod. Kailangan sila musulod pa.
9 months na pero no?
Kailangan sila musulod.
Ano? Ano? Indra, o talaga may thumbnail. Oo nga. Nasa Gaisano Mall.
Tubig nino.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Kaya sa mga bashers dyan, huwag na kayo mang-bash. Support na lang. Paalam!